May bago kaming tinry na restaurant kung saan libre ka makakakain dito kung birthday mo. Unlimited lahat ng pagkain at inumin, kasama na dyan ang alak. Ang Food Club Manila ay matatagpuan sa fourth floor ng Ayala Malls Manila Bay sa Parañaque City. Open sila every day from Sunday to Saturday. Ang lunch nila ay from eleven A M to two thirty P M at ang dinner naman ay from five thirty P M to nine P M. Mahigit sa isang daang putahe at inumin ang nandito. Ang ganda ng ambience, masarap ang mga pagkain at napakadaming pagpipiliang pagkain. May Chinese cuisine, Japanese cuisine, American cuisine, Filipino cuisine at syempre napakarami pang iba. Lahat na ata ng cravings mo nandito na. Kumain ka hanggat gusto mo at hanggat kaya mo. Ewan ko na lang kung hindi ka mabusog dito ah. Sa dami ng nakainan naming mga buffet, eto na ata ang pinaka-affordable kaya naman dinudumog. Lagi silang fully booked kaya naman I suggest na magpa-reserve kayo ng maaga para makakuha kayo ng slot. Kasi kung walk-in kayo baka hindi kayo ma-accommodate agad. Ang rates nga pala nila dito kapag weekdays ay seven hundred ninety-eight pesos pag lunch at nine hundred ninety-eight pesos naman kapag dinner. Kapag weekends at holidays naman, one thousand ninety-eight pesos ang rate sa parehong lunch at dinner. May discount pa yan for senior citizen at P W D, kailangan nyo lang mag-present ng valid I D. Kung meron naman kayong kasamang bata, libre ang mga batang below three feet ang height. Kapag three feet to four feet naman ang height ng bata, fifty percent discount sila sa regular rate. Ang mga batang above four feet ang height, considered as adult rate na sila. At eto na nga, kapag birthday mo, libre kang makakakain dito kung pupunta ka sa mismong birthday mo at may kasama kang isang full-paying adult. Pero kung in case na hindi ka available sa mismong birthday mo, huwag kang mag-alala kasi makakakain ka pa rin ng libre dito kung pupunta ka sa kahit anong araw ng birth month mo at may kasama kang tatlong full-paying adults. Take note din pala na kailangan nyo mag-present ng valid I D para may proof na birthday nyo talaga. Sigurado ako na mag-e-enjoy ang buong pamilya dito, mapabata man o matanda. Yayain nyo na din ang buong barkada dahil mas masarap kumain kapag mas madaming kasama, di ba? Sobrang sulit ng bayad nyo dito at talaga namang masasatisfy ang cravings mo. Sure ako na sobrang busog ka kapag labas mo. So, saan naman tayo next?